Ayan, bali. Nakalahati pa lang namin. Dala na si paring Carlo. At uminom muna kami ng tubig. Mainit ang singaw. Magkano bote? <laughs> Magkano bote? <laughs> Yep, baba. Baba, baba, baba. Yoko, yoko, yoko. Ayun yung napitas namin upo. Siguro mga may 30 bundle yun eh, pre. 30, 40.
30.
Mga 30 na eh. 40. 40 bundle siguro. Upo. Dala na rin si Makmak. Nauhaw na rin. Aba, di na talaga tinali.
Yan ang laglag nun.
Ang dami nalaglag niyan.
Di na hulog, Mak. Di na nga hulog. Dalawa lang. Ah, konti lang naman ito eh. Hmm?
Natin na.
Nangati ka na. Laki ng bunga. Oh. Bawi. 7 na lang. Ito ay, 7. 2, 4, 6. Oh, 7 tudling na lang. Matatapos na.
Dari. Dari.
Bakit?
May tini.
May tinik. May tinik talaga eh, sa tampok.
Ano sinasabi mo man?
Sabi ko maggoma ka na lang dyan.
Ah.
Gogomahan mo yung
So yun, at kukuha tayo dito nung avail na apat na bundle.
apat na bundle.
So igogoma na lang po namin dahil
Na?
Naglalagasa.
Hindi ka talaga marunong, sobra-sobra.
para pagka pinamigay natin eh nakaseparate na.
Dagi-dagi! Nagagat ka na naman eh. Bagoy.
Hiwa-hiwalay na.
Na, nagatigaw.
Para nakatali agad.
Oh, para iaabot na lang natin. So dito tatali na lang namin, tsaka na lang namin kukuha kami ng 40 kilos.
40 kilos.
Apat ba? Lima? Lima, lima.
Pag malaki, apat. Pagka maliliit na ano, lima.
Alternate. Siguro pwede. Apat, lima. Pwede rin.
Tatali sa katawan.
Nga.
<laughs> Sa tampok.
Bilisan nyo muna.
Tampo ko tinatali yan.
Sa tampok.
Oh, ganito ah.
Ay, marunong.
Hindi ka marunong.
Ano?
Ganyan ah.
Tampokan mo muna.
Hindi sa tampok, sa ano na.
Lima. Pag lima para marai.
Marami eh.
Eh, huwag mo ang ipapapanayin na ano.
Di ba pwedeng apat-apat na lang?
Huwag yung papanayin na malalaki.
Ha?
Abay, hindi sa tampok.
Oh.
Sa ano na, malalaglag yan.
Malalaglag. Nakatali nga. Oh.
Kaproblema yan. <laughs>
Bahala kayo.
Pero apat na lang, malalaki.
Ha?
Apat.
O di apat.
Pero ba, kasali dito?
Pagka malalaki, apat.
Malalaki.
Apat niya kapag...
Doon kami, sa maganda.
Mayroon din eh.
Bumibitaw sa goma pag mong malaki.
Hmm?
Sabi na sa inyo, dito tali sa
Apat lang.
Pagka malaki, apat.
katawan.
Style palengke kaya, tatluhan.
<laughs> Ano yung bebenta mo?
Hindi, papamigay nga lang eh.
<laughs>
5 piraso pag maliit.
Oo nga, lima nga.
Bigyan nyo agad, 10-10.
Para maubos agad.
Uy, ay.
Oo, ay bigis na rin 10-10.
Mahirap itali.
Mahirap nga.
Uy.
Sa katawan na lang kaya natin itali.
Katawan na lang.
Sa katawan nga.
Hindi kasi nagtatali niyang ano na yun,
Pag ganyan na. Ay, pwede.
Yan.
Pwede.
Hindi naman kaya maputol.
Na?
Alin?
Hindi naman kaya maputol pagka sa katawan.
Halimbawa, tatlo. Dumukot ka ng tatlo.
Tatluhan, mabilis.
Dumukot ka ng tatlo.
Kasi singitan mo ng dalawa.
Oh. Tapos dumukot ka ng dalawa. Kaya ginanon mo yan. Ipit mo rito. Ipit mo pa ganon. Ipit mo pa ganon. Ilalak mo siya hanggang sa mabuo siya na ano, silang lima.
Tayo magtatali.
Huwag mo ilapag dyan.
Pag yan, kumuha sa ako. Kumuha sa ako.
Kahirap.
<laughs> So ayan, ganito po yung pamimigay natin.
Tignan mo yan.
Lima-lima.
Ganyan, hindi pwedeng ganyan.
Ganyan. Pwede rin siguro ganyan. Mabilisan.
Na?
Pagka dadaklutin na lang nung ano yan.
Ganyan, pwede.
Sige, kung saan kayo maginawa.
Isa maginawa.
Hugasan natin para maganda. Bago natin tali, no?
Para iluluto na lang. Oo.
Oh, syempre. Huwag muna tatali, hugasan muna natin.
At tayo mga 40 kilos. Separate natin 40 kilos. Yung iba niyan sa truck.
Yan,
So ayan, at 40 kilos. Isang sako. Punong-puno.
Isang sakong talong.
Isang sakong talong.
So yan yung pamimigay.
Ito yung pamimigay natin. Tapos yung upo. Yan, naka-avail po lahat yan. Ang dami mga bibilangin pa yan siguro mga nasa 40.
Timbangan. Kasi mga artuman.
40 kilos. So ayan, at yung pitas natin sa talong is naka 19.5 kasama yung apat na avail. Yung upo hindi pa natin nabibilang. Bibilangin na lang natin sa ano, pag nakarga sa L3. Yan, may kasama rin segunda yan. Yung mga segunda hindi na isinama doon sa truck. Sasama na lang ipamimigay yan. Segunda.
Yan, sa may sako.
Ito yung may mga sakong, yung dalawa na yan, yung may mga butas ng maliit lang. Sayang kaysa itapon, yung may mga gusto pamprito, yan, mabibigyan. Sa mga hindi maselan. Hinatid lang nila yung ano, yung 15.5 na mapupunta dun sa may truck. So pagbalik nila, pamimigay na rin natin yan. Ayan, at muli po, maraming maraming salamat kay Mang Mundo. Yan, sa Nagabi from US. Saan ba sa US? Ayan, sa Colorado, USA. Yan, mega mega love shout out sa inyo lahat. Colorado.
Huwag ka sumasalubong mamaya, masagasaan ka ron.
Ha?
Sa akin. Obra prank ko sana kay Manuel, di pitas ako nakaganon. <laughs> Baka yakapin ako bigla.
Uunahin natin talong o paano ba?
Pre, sa'yo, lagay mo sa harapan, pre. Sa harapan.
Talong. Talong muna, talong. Yung nakasako.
Talong. Oh, 40 kilos to.
Kaya mo yan.
Ito.
Oo. Basic.
1, 2, 3! Ay.
Tapos talong ulit.
Ito man.
Oo. Ha?
Oh, man.
Talong ulit.
Oo, yan.
Tanong ko ng tanong ah. <laughs>
Talong, talong, talong uli.
Oh, talong na naman.
Upo.
Pwede.
Di, talong na naman. Sige.
Sa bungad na lang yan, sa'yo yan eh.
Bungad na lang yan, yung mga may kulang.
Ha?
Sa'yo yan eh. Sa'yo yan eh.
Lebih ada ini, mandar bare pre.
Papatay mo na pre. So yun, at bali 42 bundle yung upo. Oh, kainit sa loob.
Baby. Ayun, baby.
Aro. Ay. Eh, mabigyan na to.
Tatlo to.
Tatlo. Bigyan na natin dito.
Tatlo yung nagta-traffic.
Wait lang.
Lalagyan ng talong.
Ah. Lagyan natin talong. Ah, bababa tayo. Tutok mo na lang. Tutok mo na lang. Tay, pangulam. Ah, kaya po ba? Si isa.
Salamat. Tatay.
Si tatay po. Si tatay. Ah. Okay. Boss! Pwede ba tayo mamigay?
Na, asan?
Pwede tayo mamigay. Eh, si L3.
Angel!
Oo.
Hindi mo lagay mo rin eh. Para ka parking mo. Tawagin mo parang kayo na parang. Dito tayo. Ah, baka tuloy.
So dito, babawas na kami ng upo dahil hindi naman din mauubos sa San Vicente yon. At mamimigay pa rin tayo sa San Vicente. Nagpatulong tayo ulit dito para mamahagi ng ating upo na aming abin.
Sige na, sama mo sila ako, Billy. Sige na. Oo, upo, oo. Oo, upo, kumana kayo.
Baboy po! Kuha po kayo!
Ala ko baboy.
<laughs>
Di baboy, di nagtakbuhan tayo.
Ayaw naman kainin ng mga anak ko.
Kung ayaw nyo, wag nyo, walang mga ganyan. Upo, upo. Kumuha na kayo ng kukunin nyo. Ikaw pare, kumaka.
Kuha na kayo! Ayaw namin!
Oh, sige, sige.
Wala lang kaya.
Upo, libre, libre. Libre, libre. Libre lang, libre. O, bigyan mo pa, bigyan mo pa. Bagong pitas lang po yan. Marami kasi, sumobra. Okay. Okay, okay, okay.
<laughs>
O, upo, upo. Libre lang yan, libre, libre. O, kulang pa yan, kulang pa.
Si Dede yata. <laughs>
Ito pa, o. O.
Si Dede nga.
Ano, kulang, kulang pa, kulang pa. O. Sige. Marami kasi sumobra.
<laughs>
Sumobra pera na mayari.
Ay, hindi. Hindi si Dede.
Libre, libre, libre.
So, ayan. Ito, mga barangay tanod na ng asyenda ang nagbigay.
Taga mo, taga mo. Kahina mo, humawak ng upo, bitawan mo isa. Eh, tanggalin mo na. Kulang pa, okay. Eh, bigyan mo yan, libre lang po yan, libre.
Bigyan na rin ako.
Upo!
Ah, tayo magaling yan.
Upo!
Eh, diretso, pre.
Ani namin!
Ah, diretso na.
Ani!
Susunod na lang.
Yeah, yeah, yeah.
Kailangan ko paglalagyan.
Ha? May hawakan to.
Ito iba yan.
Oo.
Libre lang po yan, libre.
Ba't magkano mura siguro po?
Hmm? Ayun na.
Ah.
Humaba na. Humaba na traffic.
Meron na kayo, meron na kayo? Okay, okay. Libre yan, libre. Dagdagan mo pa. Boss, libre, libre lang. O, boss, oh. Libre lang po yan, libre.
Neng, pakat mo na. Pakat mo. San Vicente, bibigay tayo.
Hop.
Maawat pa tayo ngayon. <laughs>
Yeah, libre, libre, libre.
Yeah. Punta na, dali, dali.
Opo, opo.
Yung pakain yung boss eh.
Oh, boss, gusto niyo opo. <laughs> Libre lang.
Libre lang, libre.
Libre, libre. Opo, libre.
Libre lang po yan, libre.
Oh.
Tumubo na po eh. Opo, libre po yan.
Oh, libre. Oh, opo, opo, libre.
Oh, libre po yan, libre.
Traffic na, matraffic!
<laughs> Nag-traffic na.
Padayo muna, traffic mo daw! Padayo muna, traffic na!
Ay, kumana kayo rito.
Sige pa.
Sa rito yan, sa rito.
Bawasan pa.
Ano, okay na?
Sige, bawasan pa.
Lagay mo rin yung motor mo. Ready, motor.
Ito po.
Ito.
Ayan.
Oh, dahan-dahan lang po. Oh, libre, oh, libre. Sige po, sige po. Bigyan nyo, bigyan nyo. Oh, bigyan nyo, bigyan nyo.
<laughs>
Libre, libre, oh.
Okay na?
Okay na raw.
Okay na po. Bibigay po tayo sa Barangay San Vicente. <laughs> San Vicente naman tayo.
Vicente naman kayo.
Oh, salamat.
Hindi, bigyan nyo raw si Bong.
Ay, tayo po.
Nay.
Ha?
Bigyan mo raw yung kaila ko cellphone.
Oo.
Yan lang mga payat.
Di.
Ayun yung payat. Yung payat. Yung dalawang payat na magkatabi.
So ayun, at binigay na namin yung kalahati sa barangay ng Hacienda. So nag-iwan kami dito para sa San Vicente naman.
Dito. Dito lang.
Para yung mga kapitbahay natin dito, mabigyan din natin ng mga upo at saka talong. Oh, saan ka punta? Uwi ka na? Bye-bye! <laughs> Bye-bye! So ito yung natira sa may Hacienda. So para makapamigay naman din tayo dito sa may San Vicente. Pati yung talong, ayan, yung dalawang sako na yan.